Akala nila, mga kadagom, ay mga ordinaryong hayop lang sila. Sila ang aking mga malalakas na mga nilalang na kasama dito sa balat ng lupa. Kaya bago kami mag-operasyon, mga kadagom, mag-happy-happy muna kami kay matindi ang aming misyon dito sa lupa. Hahanapin namin yon ang ibang malalakas na masama na mga nilalang sa balat ng lupa. Kaya bago kami mag-operasyon, mga kadagom, magpalakas loob muna kami ni Ranger, ni Rambo. Mahaba-haba aming misyon, mga kadagom, hanggang umabot kami sa ibang planeta. Kaya magpalakas muna kami ng aming damdamin. Itong kasama ko, mga kadagom, sila yung inaasahan na aking mga body-body up back up. Kasi di matinding, matinding misyon ang aming aabutin, mga kadagom. Marami nagbabalak at inaasahan.
Ayaw,
na, ano ba, naghirap man tayo mag-over, mag voice over. Pasensya na kayo, mga kadagom. Kasi hindi kami sanay na mga nilalang dito sa lupa na magsalita ng Tagalog. Kailangan namin, mga kadagom, na magbigay ng lakas loob sa aming isip, sa puso, para matagumpayan ang aming misyon doon sa ibang planeta.
Uy, uy, sana all.
Tagal naman mag 3 minutes, di na ko marunong mag voice over, mga kadagom. Ayaw tumagay ang aking isang alaga na si Ranger. Pero ito yung isa, mga kadagom, palainom man pod. Pero discrimination lang sa mga disclaimer, mga kadagom. Yakult po yun ang iniinom nila. Malakas ng isa ng pulutan. Mahirap pala mag voice over, matagal matapos, ilang minuto pa to. Yan, mga kadagom, ito yung kabanding ko. Mas maganda sila kabanding kasi walang gulo. Di kagaya ng tao, mga kadagom, magmaoy-maoy pagkatapos. Ang uban na mag-English-English pa gyud, maghinambog-hambog pa. Mayo pa ning iro, kaya peaceful ra kaayo kainuman, mga kadagom. Wa pa gyud 3 minutes, oh, dugay pa kaayo. Ako, mga kadagom, mura na kong nahilo-hilo kung sa Tagalog pa. Oh, sa Bisaya pa na lipong-lipong ba? Sa Tagalog, hilo-hilo. Mga kadagom, kisuyo lang sana na mag-subscribe ka sa aking channel. Mag-comment, mga kadagom, kahit di na kayo mag-share. Pero kung ganahan mo mag-share, mag-share lang pod. Ito yung lingkod, mga kadagom, DAGOM TV. Pwede rin kayo bisita sa aking Facebook page, DAGOM TV, mga kadagom. Marami ako doong video. Doon nyo makikita ang kakaibang nilalang. Marami kong kasama doon mga kakaibang nilalang, mga kadagom. Apat na paa at isa'y buntot. Maraming maraming salamat, mga kadagom. Ang inyong lingkod, DAGOM TV. You protect and serve. Welcome to our vlog.